Senador Ernesto Maceda, kayo naman po ang susunod na haharap sa pagsubok. At ang inyong katanungan ay manggagaling kay Howie Severino.
Senator Maceda, isa kayo sa iilang politiko na pumirma sa isang covenant against media corruption at nangako kayo na hindi kayo magbibigay ng suhol sa mga media practitioners. Para sa inyo, gaano ba ka-corrupt ang media na kailangan pa magkaroon ng covenant na pinirmahan ninyo?
Well, ako'y natutuwa na mga taga-media na nagsimula niyan at sila na ang nagsasabi na may corruption sa media at hindi naman natin maitatanggi. At hindi naman natin malalahat at sa aking karanasan sa aking public life, meron pag nagbigay ka, may tumatanggap at meron naman di tumatanggap. So, maraming sitwasyon na dapat ihinto. Halimbawa, dapat ang mga news organizations, whether print or media or broadcast, ay huwag mag-assign sa isang opisina ng isang reporter na kung meron siyang kapatid, anak o kamag-anak sa opisinang yon. Pangalawa, ang Office of the President, ang alam ko may media payroll, dapat sila ang magbigay ng ehemplo na ihinto na yan.
Okay, follow up lang po. Tungkol naman po sa nagaganap na alitan ngayon sa Senado, nababahiran ng pagdududa ang paggamit ng pondo ng Senado. Sang-ayon ba kayo na magkaroon ng independent audit ng pondo ng Senado? Bakit o bakit hindi?
Papayag po ako kung papayag ang COA dahil under the law, it's the COA that has the exclusive prerogative to audit. Ngunit magandang idea yan. Yun nga lang, medyo mahal siguro ang i-charge. Kung makakuha sila ng independent auditor na to will do it pro bono, eh di yun ang magandang mangyayari. Pero pwedeng gawin yan.
Maraming salamat po, Senator Maceda.